Unang concern ng publiko, yung monkeypox o mpox na tinatawag. Paano ba umiikot itong sakit na to?
Meron na tayong community transmission nung original
Okay.
virus, yung mpox clade 2. So that means meron tayong continued transmission.
Okay.
So ang dapat din gawin natin, mag-ingat tayo because kumakalat pala siya.
Alright.
And this is where I discovered meron palang mga spa na very popular, na may mga parokyano sa kanila at dito nakukuha yung first case natin.
Okay.
Na-discover ko may iba pang mga spa sa Metro Manila with the similar offerings, which is merong, may jacuzzi, may massage, and may private rooms. And they go there to relax and to have a massage or to have a spa, whatever. So mukhang dito yung aming target, no? So we've started to go around para mag-declare na. Nag-create na rin ako ng mpox task force para mabantayan, magkaroon ng increased surveillance.
Alright.
Hindi naman po pwedeng tsaka lang tayo aaksyon pagka nandito na. So maganda rin yon, natututukan natin itong mga sakit na ito.
Oh.
So mag-i-increase tayo ng testing. Kailangan natin ng make sure na kung tataas kasi ang testing, magiging aware mga tao pag may mga vesicle sila or bulutong, magpapatingin sa doktor yan. Kung ikaw ay may mga butlig sa iyong groin and private parts, pupunta ka sa dermatologist, hindi ka pupunta sa emergency room. And sabi namin, kinausap namin yung derma.
Alright.
Yan ang mga ginagawa namin ngayon.
Dr. Ted, para ho mas malinaw, para siyang bulutong ano, pero may iba pa hong simptomas. Ano yung dapat nila bantayan? At kung meron silang mga initial na simptomas, ano yung dapat gawin?
Okay. So I think madali natin makontrol ito basta people know ang sakit na to, lalagnatin ka, after lagnat, masakit ang kasukasuan, tapos lalabas yung butlig. Una, rash, pagkatapos magiging parang may tubig, parang chicken pox, parang ano, pero hindi siya kamag-anak ng chicken pox, parang zoster, yung herpes zoster, meron din mga butlig. Pero ito, nasa private parts usually yung nakikitang butlig. Pero pwede rin sa muka, sa palms, sa katawan. So, basta meron kayong ganun at hindi kayo sigurado, ang suggestion namin, magpatingin ka agad sa doktor at yung mga doktor, in-identify na namin. And then, tinuruan na namin sila how to get a sample and send to RITM.
Alright. Ano?
Nagdadagdag pa ako ng mga kapasidad mag-test. PCR test to Malou, kagaya nung PCR test ng COVID.
All Peace.
Pero iba yung cartridge, so we need to get more tests. Medyo limited yung capacity natin.
Alright.
Nag-expire na yung ibang mga test kits natin and we need to buy more. So ito yung mga piniprepara ng DOH para sa bayan natin.
Meron ho bang initial na remedyo? O parang kumbaga first aid? Ano yung medyo parang dangerous point na talagang kailangan nila na emergency?
Oh. Basta may tubig yung vesicle, very infectious sila. So the moment meron kang ganong simptomas, ang payo ko, kahit na hindi dermatologist, any doctor will, ano, kasi ini-inform naman natin lahat ng doctor about this new public health emergency of international concern.
Oh.
Importante, makumpirma at matest. So yan ang nire-recommend namin.
Alright. Okay. Sa inyo pong nakita ngayon, ang transmission rate, sabi ninyo hindi naman yata masyado itong meron tayong cases, ano, yung B. Pero ano ho yung pwede rin gawin para maiwasan na sabi ninyo baka community transmission na na nagaganap?
Okay. Oo. So ang transmission nitong mpox ay through close and intimate contact. So including pagtalik at sex. Pero pwede rin, nakita dun sa findings sa Africa, pwede rin mahawa sa pag-share ng tuwalya, damit. So you can touch somebody's ano. Pero mas mababa ang likelihood nun. But the real ano spread is skin to skin. Yung COVID, mahingahan ka lang eh. Makasama mo lang sa kwarto, baka bukas makalawa may COVID ka na rin. Ito, kung hindi kayo nagtanggal ng damit nyo, hindi kayo nagkaroon ng close and intimate contact, eh baka hindi ka mahawa naman. Once ma-expose ka, it's anywhere from 7 to 21 days. Meron nga as far as 30 days, pwede ka pa rin magka-infection. So medyo mahaba yung range. So kailangan babantayan talaga for a longer period of time after ma-expose ka sa isang may sakit na nag-positive.
Ano ho yung mga gamot na meron ba pwedeng inumin para tipong ma-arrest yung halimbawa yung lagnat o kaya yung pag-develop incubation sa talagang seryoso na na stage?
So the usual, we recommend yung mga usual gamot sa lagnat, paracetamol. Pero meron siyang gamot, yung Tecovirimat, which is an antiviral. Unfortunately, hindi siya registered and available. So hinihingi ko ang ito sa WHO na ma-provide tayo para magkaroon tayo ng supply. So siyempre, hindi naman ako makikipag-agawan dun sa Africa kasi I'm sure kailangan to. Meron ding vaccine, Malou. There's a vaccine for mpox. Pero ganun din ang usapan namin in a meeting with the WHO and the other health ministers. Ibuhos natin ang mga bakuna kung doon sa bansa na nag-outbreak, which is Congo, Burundi, tsaka yung mga bansa around them, para masugpo natin yung pagkalat. So agree naman kami doon, maghihintay kami. Although ako may nakapila ako for 2,500 doses, yung ASEAN share, ang tawag natin doon, yung share ng other countries in the vaccine para may equity. So nakapila na ako doon and we're doing the process para mapadating natin sa Pilipinas.
Okay. Kailangan pa ho ba magsara ng ating borders o mag-ban ng travel ng mga
Hindi yan ni-recommend ng ano. The WHO did not require any border control. Ang ginawa namin na Malou, Nagdagdag kami ng questions dun sa e-travel. So yung e-travel, pag pa-return ka na sa Philippines, merong magtatanong yon, mga bansa na pinuntahan mo.
Okay.
So mapa-flag ka pag nilagay mo doon, Democratic Republic of Congo. And then thermoscanning, nag-increase kami ng yung parang temperature scan.
Okay.
At saka of course, kung may symptoms ka, we want people to be honest and go to our quarantine officers, naka-uniform yung puti yan sa airport, yung nasa likod ng thermal scan. Sabihin nyo, galing kayo sa Thailand or sa Congo at you think baka may mpox kayo, tutulungan namin kayo mapatingnan at matest para masiguro natin ang simptomas nyo ay hindi mpox.
At mukhang ang common eh through intimate contact, ano ho? At sinabi nga ninyo, mukhang nagulat kayo na may mga spa pala.
Correct.
Pagtawad ano, sa mga preferences ng ating mga tao kung paano kanilang leisure or lifestyle. Pero meron ho bang mga health permit ang mga spa na ito para din maging malinaw, ano ho? Kasi baka naman unfair na sila ay mabansagan na hindi dapat puntahan ng mga lugar.
Okay. Oh, ang gagawin namin, kasi pati sila may risk, yung mga nagwo-work dito sa mga, the spa workers will be at risk also kung meron talaga tayong transmission. So i-educate namin sila. We're distributing posters para to warn people. We're also going to teach them na syempre yung mga tuwalya, bed sheets, things that you use in the spa, dapat yan laba after the first client and hindi dapat nire-reuse yan without soap and water. Soap and water will kill the mpox virus. Eh.
Right.
So very important lahat ng mga linens, tuwalya, hindi na i-share kung used na siya.